Hello po. Good evening. <laughs> Good evening na. Kukuha ko ng alugbati kasi nga yan, oh, gugulayin yan. Yan. Kukuha ko niyan. Ito yung saluyot, oh. Hindi muna yan. Yung mga alugbati. Yan, oh. Ito yung iba. Dito, dumami na rin dito, oh. Yan, oh. Kunin ko rin yan. Ay, hindi ko pa na bawasan. Kukunin ko rin yan. Kasi tumataba na yun dyan sa bakod. Maano, oh, dami. Tingnan mo yung buko. Ang dami na, oh. Makukuha na tayo dyan. Marami yan dyan. Dito lang banda ang ano. Ito, oh. Tapos, mangunguha tayo ulit. Kasi nanguha na ako. Konti, konti pa lang, oh. Yan. Ito, oh. Yan. Damihan ko lang. Konti pa lang.
Nag-jacket ako kasi maraming nangagat eh. Ayan, naglilinis ako niyan oh, kanina. Hanggang doon. Doon, doon, naglilinis ako. Wala pang bakod oh. So, pag nahabol ko bukas yung ano, eh mag-ano na ako. Sige, dyan muna tayo kukuha. Dyan. Kasi sayang din. Tataba oh.
Eh, ito marami na oh. Oh, pag ginugulay yan, liliit naman yan. Tingnan mo, sira na talaga yung bakod. Kasi nung ginawa ko yan, tagal. Mahigit 2 buwan. Ako lang mag-isa, kuha, biak, dikdik, ganyan. Pero nasira na. Madali lang masira. Wala, 2 taon, wala na. Kaya, yung ano na lang ang ilagay ko. Tawag nito, cyclone. Pag nagkapera, unti-unti na lang akong bumibili. Ayan. May mga haligi na yan doon. Hanggang dyan. Dito oh. Yan ang ilalagay ko. Meron pa sa baba. Hanggang dito yan. Kasi kapag may cyclone na yan, bawasan ko yung mga bulaklak ko, iksian ko hanggang doon. Yan lang.